Hello guys, good morning. And for today's video is today is uh, February twenty-one, which is Wednesday. At matagal-tagal din po ako hindi gumawa ng uh, video kasi po sa sobrang busy ko. So for today's video guys, uh, si Amo pala, isi-share ko sa inyo kung ano yung binigay ni Amo. Nagbigay pala siya kasi sabi ko sa kanya magpapakargo ako. Yung mga ibang excess na gamit ko is ipakargo pakargo ko kasi for sure, para pang sigurado na lang na hindi ako mag-i-exist pag uwi ko. And then, magbabakasyon lang naman ako and then babalik ako ulit. So, uh, for today's is isi-share o samahan nyo ko na buksan natin kung ano ang pinamimigay-bigay ni Amo. Kasi nga magbabalot ako or ilalagay ko na sa box. Uh, nag- nag-order na pala ako ng box. Ayun, sa gilid. Hindi nakita. Basta nag-order na ako ng box pero medyo medium size lang siya. And then, yan. Yan yung sa loob ng uh, baga, uh, luggage bag ko, yung trolley bag, at saka yung isang malaki. Ayan. Yan, may laman pa yan. So, ipababagahe ko din yung loob kasi tsaka may mga ibang gamit din ako. Hindi ko kasi alam kung magkaano yung uh, allow, allow na kilo ng eroplanong sasakyan ko. So, ang gagawin ko for sure, kasi hindi naman magbabayad ng excess yung amo ko, uh, for sure na lang is ibabagahe ko. So, ayun, nag-order ako ng carton sa uh, anong express pa yun? Ay, Maka, Makati, hindi Makati, cargo yun. So, ito binigay niya nung isang araw. Titingnan natin kung ano yung laman nito. Pink. Kasama tong bag, binigay niya, o diba, social. So, wow. So, yun, nagbigay siya ng perfume. Yan. And then, another perfume naman na binigay niya. And guys, nagbigay din siya ng bag. Yan. Bigay ni shoulder bag. Pero alam ko to yung iba. To hadiah din to sa kanya eh. And then, ano to? Nagbigay siya ng sunglass. Ayan. Ang brand nito is Tommy Ford. Yan. O, diba? Ayan. Bigay niya. Bago pa to eh.
And then, yan. Bubuksan natin ang laman. Sana gold. Hindi pala. Ayan. Sabon siya guys. Sabon. Ayan. And then, nagbagay din, nagbigay din siya ng pouch. Ayan. Bali itong pouch na to is tatlong piraso. Isa, dalawa, tsaka tatlo. Ayan. And then, nagbigay din siya ng shoes. Ayan. Bago pa to guys. Lahat itong binigay niya is bago pa. And then, aba. Ito leggings to. Leggings. And then, ayan. T-shirt. Lagay niya. And then, of course, nagbigay siya ng pantalon. Ayan. Size nito is, wala namang nakalagay na size. So, may tag pa, no? Kung saan niya binili. So, ayun lang guys, ang laman ng bag, wala na. Yan lahat yung binigay niya. So, ang gagawin natin is ilalagay natin sa ating karton kasi nga papaliparin na natin ng Pilipinas. So, by the way, pag nagpacking ako at naglagay na loob ng karton is ipakikita ko din naman sa iyo. Magbibideo din ako para uh, makita niyo. So, today this is, ito muna ang binigay niya. Actually, marami na siyang perfume na binigay sa akin. Andun sa cabinet ko. Hindi ko pa kasi ano, dahil masyado pa akong busy sa trabaho dito. So, baka mamayang gabi is uh, mag-start na ako nag mag-packing ng mga gamit at ilalagay ko sa uh, carton kasi nga may katapusan, pagkasahod ko is pakukuha ko na, ipakargo ko na yung mga gamit. So, yun lang for today's video guys. Thank you for watching.
So, ayan. Yan, ipakakargo ko yan. Lalagay ko sa box. Tsaka yan, yung laman niyan. And then, nag-order na ako ng carton. Uh, medium size lang siya kasi nga tinatansya ko lang. Hindi naman masyado madami yung ipakargo ko. And then, ano pala siya? Pilipinas Cargo. Ayan. Libre siya ng tape. Yan. Tsaka libre din ng sako. Yan. Yan. Yung ibang damit ko is ipakakargo ko din. Kasi hindi ko naman ginagamit yan dito eh. So, uh, iuwi ko ng Pilipinas yan. Kasi, ang tawag nito, ito yung iba dito. Hindi naman kasi ako nagde-day off. Kasi nga, uh, hindi, mamahalan lang talaga ako sa pamasahe. Pag nasa labas, labas magastos. So, ginagawa ko is hindi ako nagde-day off kung hindi naman talaga importante. So, ayan. Uh, lahat yan ipakargo ko. Bali, mag-iiwan lang ako ng para uh, gagamitin ko. Tsaka yung mga ibang shoes ko. Kasi dinala ko yung ibang shoes ko kasi ako, <clears throat> excuse me. Kasi ang pagkakaalam ko is uh, lalabas the day off. Ay, uh, hindi ko kasi, ano ba, naging practical ako ngayon. Sayang yung pera. So, ayan. Yung ibang shoes ko, bali, bumili ako ng isa, isang shoes na puti, yung high cut na Nike. Hindi ko siya bet, hindi ko gusto. So, ipakargo ko kasi medyo malaki pag sa ilagay ko sa bag. Ayan. Tsaka yung sa baba. Actually, yung mga luma-luma ko na damit, itatapon ko na yan. Hindi ko na gagamitin siya. So, ayan. Tsaka yung mga ibang mga gamit ko. Ayan. Pipilian ko pa yan. Tsaka yung mga sabon ko. Of course, ipakargo ko yan kasi nga uh, kunti lang naman yung gagamitin ko. So, ayun guys, thank you for watching my video. And sorry guys dahil hindi ako nakapag, nakagawa ng video kasi nga sa medyo, uh, hindi medyo busy lang talaga ako for a few weeks. Kasi pamanhikan ng alaga ko. So, medyo busy, wala akong time mag-video and uh, medyo hindi ko na na-update. But I promise guys, when I, eh, kung nasa Pilipinas na ko, always lagi ako magbi-video. So, yun guys, thank you for watching and don't forget to like, uh, press the notification bell and subscribe my YouTube channel. Thank you guys. God bless. Bye-bye.